Sa gitna ng ulan, sa'yo sisilong. Lagi nandyan ka at aking katulong. Ikaw ang ligaya sa hirap at dusa, sa aking pag-iisa, ikaw ang kasama. Kaibigan, ikaw ang sandigan. Sa bawat laban, ako'y alalayan. Tiwala'y buo, walang alinlangan. Jesus, ikaw ang tunay na yaman. Sa iyong ligaya'y walang katapusan. Sa paraiso, buhay walang hanggan. Pag-asa ng puso, magpakailan pa man, ako ay hindi, hindi mo iiwanan. Kaibigan, ikaw ang aking sandigan. Sa bawat laban, ako ay tulungan. Tiwala'y buo, walang alinlangan. Jesus, ikaw ang tunay na kaibigan. Sa bawat tagumpay, ikaw ang dahilan. Sa bawat kabiguan, ikaw ang katuwang. Sa puso ko, ikaw ang kayamanan. Kaibigan Kita hanggang walang
Ng eight hundred one na ating pong napagserbisyuhan dito po sa ating pong M C G I Charity Center sa uh, Marikina City. At kuya, kasama po natin ang ating pong mga volunteers, ang ating pong mga L K D, yung ating pong mga N A R, yung ating pong mga uh, doctors at yung mga uh, kapatid po natin sa, o yung mga dentist po. At lahat po ng mga nakibahagi dito po sa araw na ito, bagamat maulan, pero dinagsa po tayo ng ating pong mga kapwa-tao na humingi po ng serbisyo mula po sa ating pagsasama-sama. At dahil po dyan, kuya, meron po tayong uh, sabayang pagbati. In one, two, three!
Salamat po sa Diyos sa pagkakataon na kami makabahagi sa mga mabuting panukala at paglingap sa mga kapatid.